Guys, gandang hapon guys. Ayun, puntahan natin ulit ang <laughs> ano, bulaklak guys. Tingnan nyo guys. Ang ganda na. Na tayo sa bulaklak. Ayan, ang ganda ng ito, alam mo muna mamunga ito. Rosal din to, rosal. Ito. <coughs> Inubo ako guys. Sandali ah. Yan, mga rosal yan oh. Ang bango-bango dito pag namumulaklak na rin yan. Palibot yan dyan, mga rosal yan oh. Palibot yan dyan. Ganyan oh. Ganda no? Green na green. Meron naligaw dyan, ibang bulaklak. Yan. Dito na tayo. Tingnan niyo yung rose. My gosh. Hala, sabay-sabay na sila. Di pa talaga. Meron pa talaga iba. Kaya lang, malalanta na yan. Mga malalaki na yan. Saka na na siya. Pero ito na lang. Kunti na lang yung yellow. Oo. Ito yung isang light pink. Babaeng babae. Yan, kita nyo guys. Oh. Ang dami no? Hala, nakakatuwa siya. Gusto ko siya picturean. Yan, pinicturan ko na. Ang dami oh. Ayan, picturean natin. Sabi ko picturean, in-stop ko yung video, sorry. Yan. Diba? Ang ganda. Ayan, ang laki na nito oh. Yan, ang laki. Saan ka man yan. Ang lalaki ng mga rose dito, no? Yan. Yellow, yellow rose. Pero pag ano na siya guys, parang nababawasan na yung pagka-yellow niya. Pag yung matagal na, tingnan mo ito. Oh. Parang naging puti na. Tingnan mo yan, oh. Ito, oh. Bagong buka kaya, tingnan mo. Ito yung hindi pa bubuka. Nag-ano pa lang, basta yan, buka na. Tingnan mo, oh. Ang ganda, di ba? Yan, oh. Medyo iba-iba ng kulay niya. Nag-away yung pusa, oh. <laughs> Wala yan. Huwag ka maingay, ha. Nagbibideo si Ateng. Ayan. Tingnan mo, ang ganda nito. Picturean ko na ito. Pang thumbnail. Huwag ka malikot. Ayan. Eh, malikot, ha. Ayan. May thumbnail na tayo. <laughs> Ayan, ang cute. Ang dami, oh. Alam mo, mayroon ibang kulay. Purple. Ayan, oh. Kaya lang, hindi ka pa bumuka. Sira na yung dulo mo. Ano ba yan? Ayan. Ayan, wala na. Ito lang yung, oh, pareho lang din yun, yung nandoon. Sa kilid. Ang ganda talaga, grabe. Mapapawaw ka talaga sa bulaklak na ito. Lalo na to, oh. Kita mo, oh. So, ito yung paligid na makikita mo, oh. Ayan.
Di ba ang ganda? So, lalo na sa ngayon sa ano, Botanical Garden. Sus ko, mapapamangha ka sa ganda ng mga rose. Kaya lang, hindi tayo pwede punta doon. Yan lang guys. Yan na. Ganda na. Yan, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. Kay may tao dyan sa kalikod, nagkakanta-kanta. Baka ano yung sabihin niya. Sino yun? Naluluka na yung babae nagsasalita. <laughs> Ayay. Uy! Oh, akala ko na. Ito na nga, oh. Sampagita na maliit. Ayan, oh. Pero hindi pa ano. Siya pala yung namumulaklak. Hindi pa talaga yung iba. Sampagita. Sampagita ba yan? Hindi ata. Ito ang sampagita eh. Hindi pala yung sampagita. Ibang bulaklak na yan ito. Iba yan guys. Hindi pa mabango eh. Hindi pa niya oras mamulaklak. Yan. Yan yung ating ano dito. Kaya dito sa paligid namin guys. Ang ganda no. Tingnan mo yung mga bahay dyan oh. Sus, grabe, gate pa lang yan. Mahal na niya no. At dito, dito. Ang ganda rin ng bahay na yan. Gusto ko yung bahay na yan guys. Yun lang guys. Hanggang tingin na lang tayo sa magagandang bahay. Kaya hindi naman na natin kayang gawin. Abil ay, hindi tayo kayang magawa niyan. Ayan. Malamok na dito dahil dito sa pan na to. Waterfall to dati, kaya lang nasira na. So, ayan. Ayan na. May nagbibideo din pala doon sa loob ng bahay. Katulong siguro yun. Ayan guys, papasok na ako. Tingnan mo yung ano na, dito to sa amin. Ito. Ito na to. Mga ano na to sa banda. Binibilog ng gardener nung kahapon. Ayan, titingnan natin yung, ay wala na. Hindi pa ano yung dalanda namin, orange. Yun, malapit na mamatay. Yun lang guys, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Salamat. Pasensya na kayo sa aking mga vlog guys ha. Ganito lang talaga tayo. Wala pa ako ibang maipakita sa inyo. Hindi pa ako nakakalabas. Kaya hanggang dito lang muna tayo. Bye guys. Ano, may airplane tumutunog. See you next vlog. Good morning guys. Ay goy. Kaya pala excited lumabas ka kasi ready na. Nasa imong lubot na ang imong kuan. Swerte. <laughs> Good morning guys. Ayan, dito tayo guys. Nagpa-popo kay Maki. Kaya kanina pa siya ako niyayaya lumabas guys kasi ay, baka sila no, doon tayo. Saan ka pa? Talagang nag-iikot oh.
Dito tayo, dito. Let's go. Oh, kakaintindihan siya. Tingnan niyo, oh, mayroong bunga dito. Ano kaya to? Parang grapes, grapes, oh. Hala. Ganda, oh. Parang siyang grapes, grapes, no? Pero hindi naman yan makain ata. Ano lang. Nawiwi na naman siya. Ayan, punta tayo doon, guys. Lakad tayo. Good morning, bulaklak. Kumusta ang inyong tulog? <laughs> Kumusta ang tulog ko? Siyempre ako masarap. Yung kayong bulaklak, kumusta kayo? Ay, namumuka na naman. Diyos ko, day. Ang ganda talaga. Oh. Ganda ng ating flowers sa umaga. Ayan. Ganda na. Ayan, sige, dyan lang nga. Mamulaklak lang kayo. Kay ako naman taga-video <laughs> niyo. Di ba? Ayan. Dito tayo kay baka mag-oo pa to. Ay, hindi na. Mag-iikot lang siya. Ito ba? Makakagulat itong hose na to, no? Ito. Akala mo ahas pagkagabi na hindi mo to alam. <laughs> Maiisip mo talaga ahas. Alam nyo guys, dito, waterfall to dati. Meron dito. Tinanggal na lang nila kasi nagbarado na nga talaga. Dahil pag bumaha dito, yung tubig doon sa ilog namin, sa likod nito, ilog kasi sa likod nito, ano, umaapaw hanggang dito. Kaya kami hanggang tuhod. Kung may kailangan bilhin, maglakad ka talaga hanggang doon. Ayan guys, oh, namatay na to. Ay, hindi. Pinutol kasi nito. Si haba na, tas ayan, may salingsing na ulit. Mabubuhay na ulit ito. Oh, let's go, let's go. Ayan. Tuwing umaga, ito yung routine natin. Magpaihi, magpatai. Tapos, papasok na rin naman yan. Tapos mamayang hapon, ilalakad ulit yan. Tanghali, ilalakad yan para paihiin lang or gusto niyo magtae. Tapos, uwi na naman ulit. Pagkagabi yung mahaba ang lakad niyan. Ngayon kasi hindi pwede magtagal kasi may lulutuin ako eh. Almusal ng bossing natin. So, ayan. Let's go, let's go, let's go home. Huwag na dyan. May kinakain siyang damo dyan. Eh. Uy, nakakain mo ba talaga yan? Baka may mag... Teka. May kinakain niya, oh. Let's go. Let's eat na. Let's eat your real food. Kain tayo ng food mong masarap. Dali na. Uy, Maki Boy. Hayain ko na kasi mamaya baka magtai yan. Then guys, bye-bye flower. Let's go home. Dito lang naman kami sa circle. <laughs> Sa harap ng bahay namin.
Pero yung bulaklak na yan, yung ano natin, sa village yan. Lalagay sila ng bulaklak. Ay, ako. Kalangan-langan nun talaga nitong aking alaga, oh. Let's go na! Ano kaya gagawin niya dyan? <laughs> Hindi ka na pwede kukain ng mga bulaklak, ay mga dahon. Kasi baka mamaya mag ano yung tiyan mo. Let's go na. Go, eat na yung food mo. Kakain na to, guys. Pagdating namin sa bahay, pakakainin na siya. Halina, halina, halina. And let's go, let's go. Yun lang guys, hanggang dito lang ang ating ganap sa umaga. <laughs> Ayun, tingnan. Ay, magpupo pa siya. La, sige. Di pa pala siya tapos yun guys. Hanggang dito na lang. Di ko na kayo dadalhin sa loob guys. Kay, siyempre, bawal. <laughs> Bawal.
2 hours later.
Yan. Luto kami ngayon almusal namin. Naubusan kami ng pandesal. Isang piraso na lang yung pandesal namin. Ito ulam natin. Indomie. Yan. Nakuluan ko na. Yan ang ating. Dalawa to kasi tatlo kami. Tatlo kami kakain. Palaman. Meron ibang klaseng pandesal kasi hindi namin yun masyado type. Hindi ka mabubusog. Ang liit-liit. Tapos, kaya nagdagdag kami nito. Ito yung klaseng pandesal. Oh. Ito yung tinapay na nabili namin sa Sam's Club. Yan. Ang liit-liit. Tsaka hindi siya masarap. Iba pa rin talaga yung ano, yung pandesal na kasanayan natin. Pero wala na kasing iba. Yung black na yan, sesame yan, sesame seed, black sesame seed. Nag-ano na ako dito. Yan. Ito, isa kami yung kasama ko. Yan. Balik tayo dito sa ating nilutong ano. Yan. Malapit na to. Hinaan ko kasi yung apoy dahil maingay yung ano. Ayan. Ayan. Maingay nga oh. Kita rinig niyo. So, ayan. Sige guys, mamaya ulit guys. Ito nga pala, maaga gumawa yung kasama ko ng tinapay. Ayan oh. <laughs> Ang cute.
May tagamasa.
May tagamasa kami. Maliit siya pero malaking bagay kasi ang hirap magmasa kaya. Yan. Yan ang kanyang ano, machine. Kahit ganyan lang yun. Oh. Dalawang gawaan daw niya ngayon. Dalawang gawaan mo ngayon, no? Maliit lang yan. Ang hirap magmasa, nakakapagod. Yan.
Magang maaga pa, oh. <laughs> Nagano na siya.
Asan yung isa, asan yung maliit nating ano ate?
Dami na yung kalat dyan. Yan lang, guys. Ito, guys.
Ginamit ko yung corned beef niya.
Alin? Ah, ito may palaman to. Yan, may na, ito na yung next na gawa niya kanina, tapos masa. Ilang oras ang tubo mo nito?
Ngayon, bago isa lang.
Oo. Oo.
1 hour.
1 hour to bago isalang. Pero sandali lang, 15 minutes, luto na, no? Ayan, kahit may palaman. Ayan guys, ayan yung palaman niya. Corned beef. Ayan, tapos, ha?
La kulang.
Kulang?
Yun na lang.
Konti na lang naman.
Isa na lang eh.
Ah, iba pa lang ano na, hindi ano ng pandesal. Ah, pareho lang? Ay, hindi iba.
Hindi. Ay, iba.
Ah, iba.
Ay, inang ano yung pandesal, yung parehas lang.
Tapos, ha? Yung recipe, ah, pareho lang. Tapos, pakita ko naman sa inyo ang pandesal.
Wait lang.
Sandali guys. Yan oh, ang ha?
Ato na lang. Patilawan na lang natin eh.
Oo. Ang lalaki. Grabe, ang ganda. Ha, ilang piraso to? To, 9. 9 plus 9? 18?
18.
18. 18 plus 18? Ayan. Ayan.
Tama naman, 18 plus 8.
Ay, hindi pala. <laughs> Ito, ano lang pala yung isa. 12. To, ito yung 9. Yan yung 12.
Ay, ah.
Okay. Ayan, guys. Luto na. Ang ganda. Oh, yan ang gusto ko. Hindi sunog yung puwet. Ang laki naman ng tubo nito. Manang-mana sa atin. Na ito na yung pandesal. Kay kanina naubusan kami. Kaya nagpansit kami. <laughs> Ah, tapos pinalamanan niya ng ano.
Pangit pala pag may
<laughs> May sauce? Oo, kasi magbasa.
di mo dikit.
Ayan. Yan guys. Yan, nagawa siya ng anong may palaman.
Patilawan lang naman.
Masarap kasi pag may palaman eh. Ayan, yung ating pandesal. Thank you for watching guys. Please like and subscribe my channel guys. Thank you. Bye bye guys. Salamat sa lahat.